Ang Pasko ay karaniwan ng ipinagdiriwang sa napakaraming bansa at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngunit, anong gagawin mo kapag napunta ka sa mga bansang walang Pasko o hindi nagdiriwang ng Pasko? Totoo ba ito? Sa videong ito ay aalamin natin ang mga bansa na walang Pasko o hindi naniniwala sa diwa ng Pasko at tutuklasin din natin kung ano-ano ang kanilang ginagawa sa ika-25 ng Disyembre. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5, Saudi Arabia. Sa bansang Saudi Arabia, ang Pasko ay hindi bahagi ng kanilang kultura at tradisyon, kaya walang Pasko sa kanilang bansa. At ito ay dahil sa kanilang napakalaking populasyon ng Muslim o relihiyong Islam. Kaya naman, kung ikaw ay isang Kristiyano, ay hindi mo talaga mararamdaman ang diwa ng Pasko sa araw ng Kapaskuhan sa bansang ito. Dahil nga walang Pasko sa Saudi Arabia, ay bawal din ang Christmas tree. Ang pagbabawal sa mga Christmas tree sa kanilang bansa ay isang paraan upang mapanatili ang paggalang sa kanilang pagkakakilanlang kultura at relihiyon. Ang Christmas tree ay isang simbolo ng Pasko at Kristyanismo, at ang paggamit nito at pagdi-display ng Christmas tree sa publiko ay maaaring isang paglabag sa mga batas at kaugalian sa kanilang bansa. Ang December 25 sa Saudi Arabia ay isang normal na araw lamang at hindi isang holiday. Kaya ang mga Arabiano ay patuloy pa rin sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw naman ay mapupunta sa bansa nila at nataon na araw ng Kapaskuhan o buwan ng Disyembre para magbakasyon, ay ito ang pinakamagandang buwan para mamasyal sa mga sikat na tourist spot sa Saudi Arabia para kilalanin ang kanilang mayamang kultura. Dahil maaari mong puntahan dito ang Mecca na isang pinakabanal na lungsod ng Islam at sentro ng Hajj. Pwede mo rin pasyalan ang Medina na siyang pangalawang banal na lungsod ng Islam at dito ay mae-enjoy mo ang mga popular na pagkain sa bansa nila. Kahit na hindi pinagdiriwang ang Pasko sa bansa nila, ay maaari pa rin magdiwang ng Pasko ang mga Kristiyanong nagtatrabaho sa Saudi Arabia, basta't ito ay gagawin sa kanilang apartment o pribadong lugar kung saan hindi makikita ng publiko at ito ay bilang paggalang na rin sa kanilang relihiyon at kultura sa bansa nila. Number 4, China. Isa rin ang China sa bansang walang Pasko sapagkat hindi ito kinikilala ng kanilang kultura, relihiyon at maging ng gobyerno nila bilang isang holiday dahil ang China ay mayroong 52% ng atheist o mga taong hindi naniniwala sa anumang relihiyon at patuloy pa itong lumalaki ayon sa datos ng gobyerno ng Estados Unidos noong taong 2021. Dagdagan pa ng mahigit 18% ng relihiyong Budhismo na hindi rin naniniwala sa diwa ng Pasko. Mayroon din namang napakaliit na porsyento ng mga Kristiyano sa China na nagdidiwang ng Pasko sa kanilang pribadong lugar, partikular na sa Beijing at Shanghai. Dahil ang bansang China ay isang sekular na bansa, ngunit sa pangkalahatan ay hindi naniniwala sa Pasko ang mga mamamayan ng China. Kaya naman, isang normal na araw lang din ang December 25 sa bansang China. Kung ikaw ay nagtataka kung bakit may mga nakikitang dekorasyon na pangpasko sa China, lalo na sa mga malls at syudad, ito ay dahil sa kanilang pagiging business-minded. Sa katunayan, ang bansang China lang naman ang leading o main supplier ng mga Christmas decoration sa buong mundo, kahit na sila ay hindi naniniwala sa Pasko o hindi rin nagdiriwang ng Pasko. At ito ay epekto ng kanilang pagiging business-minded. Perfect din mamasyal sa bansang China dahil napakaraming pwedeng puntahan at magagandang tanawin sa bansa nila na malapit lamang sa mga syudad kung ikaw ay mapapadpad sa bansa nila sa buwan ng Disyembre. Number 3. Algeria. Wala ring Pasko ang bansang Algeria at ito ay nagsimula pa noong taong 1962 nang makamit nila ang kanilang kalayaan sa pananakop ng bansang France at sila ay humiwalay para maging isang independent na bansa. Mula noon, hindi na sila sakop ng mga selebrasyong Pasko sa France magmula nang makamit nila ang kanilang kalayaan sapagkat ang dominanteng relihiyon sa bansang Algeria ay Islam na hindi nagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus. Dahil dito, ang mga tradisyon at kaugalian na nakaugnay sa Pasko ay hindi bahagi ng kanilang kultura. Mayaman din ang kultura sa bansang Algeria. Kahit hindi ramdam ang Pasko sa bansa nila, kung mapupunta ka naman dito ay mae-enjoy mo ang mga nature tour sa bansa nila. Dahil ang December 25 sa Algeria ay isang normal na araw lang naman at patuloy pa rin ang working hours at pasok sa mga eskwelahan. Kaya hindi ka mamomroblema sa dami ng tao o traffic kung gusto mong gumala sa mga popular na lugar sa ganitong araw sa bansa nila. Maraming magagandang tanawin at pasyalan sa Algeria at matatagpuan mo rin dito ang Sahara Desert na pinaghahatian ng 10 bansa at 90% ng Sahara Desert ay nakapaloob o sakop ng bansang Algeria. Ang buwan ng Disyembre sa bansang Algeria ay mainam para libutin ang mga nature tourist spot sapagkat malamig ang panahong ito at akma upang bisitahin ang mga tourist spot na malapit sa mga syudad tulad ng Bridges of Constantine, Timgad Ruins at marami pang iba. Kahit na walang Pasko ang bansang Algeria ay hindi naman pinagbabawalan ang ilang mga Kristiyanong nakatira dito na ipagdiwang ang Pasko at maaari itong gawin sa mga pribadong lugar bilang paggalang sa relihiyon na mayroon ang bansang Algeria.
Number 2, Bhutan. Ang Bhutan ay isang maliit na bansa sa Himalayas at kilala ito dahil sa natatanging kultura at tradisyon. Kabilang din ang bansang Bhutan sa walang Pasko at hindi sila naniniwala sa Pasko sapagkat dominante ang relihiyong Budismo sa Bhutan na may mga kaugalian at pagdiriwang na ibang-iba sa Kristyanismo, kung kaya't ang Pasko ay hindi isang pambansang holiday sa bansang Bhutan. Sa halip na magdiwang ng Pasko, ang mga Bhutanese ay may sarili mga tradisyon at festival na ginagawa sa buong taon. Kapag December 25, ang mga tao sa Bhutan ay patuloy pa rin sa kanilang pang-araw-araw na gawain o regular na panalangin sa mga templo ang ginagawa ng ilang mga mamamayan. Dahil sa lokasyon at topografiya, ang bansang Bhutan ay nagtataglay ng mga magagandang tanawin, lalo na sa panahon ng taglamig. Ang mga turista ay maaari mag-enjoy sa mga aktibidad gaya ng pag-akyat sa bundok papunta sa monasteryo at pagtikim ng kanilang masasarap na pagkain. Isa sa dinarayo at popular na tourist spot sa Bhutan ay ang Pako Takchang Monastery o kilala sa pangalang Tiger's Nest na nakatirik sa gilid ng bangin at masasaksihan dito ang magagandang lambak at mga rice terraces. Karamihan sa mga turista dito ay mga Kristiyano rin at ito ay isang magandang oportunidad upang makilala ng mga turista ang relihiyon na mayroon ang bansang Bhutan. Number 1, Morocco. Ito ang bansa na wala rin Pasko sapagkat karamihan sa populasyon ng Morocco ay Muslim, kaya ang Pasko ay hindi holiday sa bansang ito. Kaya naman, pumapasok pa rin sila sa trabaho at paaralan kung December 25. Kahit walang Pasko sa bansang Morocco, ang paglalakad sa mga kalye ng Marrakesh ay magbibigay sa iyo ng pagkamangha dahil makikita mo dito ang daan-daang maliliwanag at makukulay na parol na tinatawag na Fanus Lantern. Isang magandang bansa ang Morocco. Kung nais mong pumunta sa bansa nila at kahit hindi mo alam na wala silang Pasko, kung pupunta ka sa buwan ng Disyembre ay marami kang pwedeng pagkaabalahan dito. At ipinapayo na bisitahin ang Marrakesh na kilala sa mga makukulay na souks o bilihan ng mga souvenir at mayroon dito mga magagandang palasyo. At makikita mo rin dito ang sikat na Jemaa el-Fna Square na dinarayo ng mga turista. Mayroon ding Sahara Desert dito at maaaring ma-enjoy mo ang tanawin kasama ang mga camel sa disyerto at isa itong magandang oportunidad upang makilala at masilayan ang kultura at relihiyon ng bansang Morocco. Kahit na hindi lahat ng bansa ay nagdiriwang ng Pasko sa mundo, ito ay nagpapakita sa atin na ang pagdiriwang ay hindi lamang limitado sa mga relihiyosong okasyon, kundi pati na rin sa mga kultural na pagpapahalaga at tradisyon na natatangi sa bawat komunidad.
Ang bawat bansa ay may iba't ibang kultura at ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang matuto at igalang ang kanilang mga paniniwala at tradisyon at upang makita ang mundo sa ibang bagong pananaw. Ikaw ka-ideya, anong bansang walang Pasko ang nais mong mapuntahan? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.